Hey guys, so sa video na to gagawa tayo ng full step-by-step guide on how to set up an e-commerce store on Shopify. Kung gusto nyo magsimula magbenta online, ipapakita ko sa inyo kung paano mismo gawin yan. Tagal na ako may experience sa paggawa ng Shopify websites, kaya isa-share ko sa inyo lahat ng alam ko. Gagawin natin to ng mabilis at diretsahan, pero sisiguraduhin kong wala tayong mamimiss na importanteng details. So yeah, let's get started. Ang unang kailangan mong gawin ay click yung link sa description sa baba. Gamitin mo yan kasi may free trial ka sa Shopify. At pwede mo ring makuha ang Shopify for 3 months sa halagang $1 lang gamit yung exclusive link na yan. Pagka-click mo ng link, mapupunta ka sa exact page na to. Dito, i-enter mo lang yung email address mo para makapagsimula ng free trial. Pag nalagay mo na, i-click mo yung start free trial at may lalabas na ilang tanong. Sa video na to, i-skip lang muna natin yan, pero make sure na sagutan mo sila. Tapos tatanungin ka kung anong gusto mong ibenta. Kaya piliin natin yung online store, tapos i-click natin next. Sunod, itatanong kung anong plano mong ibenta. Pero pwede ka rin pumili later. As you can see, pwede kang magbenta ng physical products, dropship products, digital products, or kahit services tulad ng coaching at consulting. For now, piliin natin to at click yung next. Sunod, tatanungin ka kung anong gusto mong pangalan para sa store mo. Dito natin ilalagay yung store name. So for now, i-type natin Charlie Chang Store. Yeah, pwede ko naman itong palitan later. Kaya click na natin yung next. Susunod, hihingin kung saan located ang business mo. Piliin natin yung United States, pero piliin mo kung saan yung tamang location sa'yo sa listahan. Then click next. Ngayon, gagawa tayo ng Shopify ID. Piliin natin yung continue with email, tapos click natin yung create Shopify ID. Alright, so ang unang gagawin natin ay pumunta sa online store at piliin yung theme natin. As you can see, wala pang nakaselect na theme ngayon. Pero ang maganda sa Shopify ay meron silang mga free, high-converting themes na pwedeng gamitin. Walang coding na kailangan, drag and drop lang. Super simple. After ng konting loading, maglo-load ang Dawn theme na siyang default theme. Ngayon, pwede natin gamitin to or pwede rin pumili ng ibang theme. Pwede rin tayong bumisita sa theme store para makita ng mas malawak ang selections. May mga free themes at marami din silang paid themes. So kung gusto nyo makita yung mga free themes, ito yung 11 na available ngayon. Kung gusto nyo makita yung paid themes, meron silang higit 100 na pagpipilian. Pero yeah, piliin na muna natin to tapos click yung taste. Gusto ko itsura nito, tapos click natin yung try theme. Kapag na-add na to sa online store mo, ang gagawin natin ngayon is i-publish yung theme. So as you guys can see, ngayon active theme sa website natin ngayon is Dawn. Pupunta tayo sa baba kung saan natin i-add yung theme, tapos click natin yung publish. Cool! So ngayon, taste na ang main theme natin. At sisimulan natin i-build yung website natin. Punta tayo sa customized at dito natin makikita yung Shopify website builder. Marami na akong nagamit dito. Sobrang dali lang talaga. Guys, hindi kailangan marunong kayo mag-code. Drag and drop lang. Tapos palitan mo lang yung images and text. Ang unang gagawin mo most likely ay pumunta dito sa header. Ito naman yung footer. At pareho yung mag-a-appear sa lahat ng pages ng website mo. Kapag inedit natin tong footer, magbabago ito sa lahat ng pages ng website. Ganun din sa header sa taas. Itong part na to ang content ng mismong page. Kung ano man yung baguhin natin dito, yun lang ang magbabago para sa specific page na to. Ang gagawin natin ngayon is pumunta dito at pwede natin piliin kung saan natin gusto ilagay yung logo. Pwede rin natin baguhin yung color scheme dito. Pwede kayong mag-explore sa settings na to, pero for now, iwan na lang natin siya as background 1. Next, papalitan natin yung logo. Kaya i-click natin yung theme settings dito. Dadalhin tayo nito sa settings kung saan pwede natin i-upload yung logo natin. Click natin yung upload an image. Wala talaga akong logo ngayon, kaya gagamitin ko lang yung StartupWise logo na meron tayo. Pag na-upload na natin to, mapapansin nyo na transparent image yung ginamit natin.
Kaya perfect siya mag-blend sa theme. Tapos, i-click natin yung select. Ngayon, syempre, pwede nating baguhin yung size ng logo. Pwede nating gawing mas malaki. Pwede ring dagdagan pa ng konti. Pwede rin tayo mag-import ng favicon. Magandang dagdag to, kaya highly recommended kong gawin mo rin yan. Ngayon, pwede na ako magsimulang maglagay ng hero image. Yung unang malaking banner. Ito yung unang makikita ng mga tao pagpasok nila ng website. Kaya mahalaga na gawin natin to ng tama. Pagkatapos piliin to, pupunta na ako sa select image at mag-upload tayo ng ibang images na pwede natin gamitin. Ngayon, naka-add na yung image natin dito. Siyempre, babaguhin din natin yung text dito. Madali lang, i-click mo lang to, tapos i-edit yung text sa gilid. Pwede rin natin piliin ang heading size na gusto natin or siguraduhin mong i-click ang select sa baba para ma-save ang changes. Huwag din kalimutan na palitan lahat ng text na kailangan mong baguhin. Sobrang dali lang gawin dito. Pwedeng baguhin ang formatting, gawing bold, italic, or kahit ano pang gusto mo. Pagdating naman sa button, mahalagang piliin natin ang tama. Papalitan natin to ng shop all at para sa link, pwede rin natin itong i-direct sa kahit anong page ng store natin. Halimbawa, kapag nagawa na natin yung mga products, pwede na natin i-link dito o kaya naman sa specific collections. Dito naman sa taas, may maliit na announcement bar at importante rin to. Isa to sa mga unang makikita ng mga visitors. Kaya always recommended na maglagay ng something like free shipping in the US or worldwide. Depende kung anong ino-offer mo. Or pwede mo rin sabihin na use code 310 for 10% off. Depende sa gusto mo. Pwede nating i-align ito kung saan natin gusto. Pero personally, mas gusto kong nasa center. Pwede rin natin baguhin yung color scheme, kaya explore nyo lang kung anong bagay. At kung gusto nyo maglagay ng link dito, pwede mo ring i-enter yun dito. Dito naman sa side, ayan, parang outline ng homepage natin. Nandito sa taas yung header, pwede natin itong baguhin at magdagdag ng elements na gusto natin. Pwede rin tayo magdagdag ng section dito. Sa baba naman, andyan yung footer. Pwede rin natin i-customize at maglagay ng sections dyan. Ngayon, itong gitnang section na to ang actual content na homepage natin. Pwede tayo magdagdag ng sections kung gusto natin. Kapag kinlik ko yung add section, habang binubuo natin yung collection sa product natin, lalabas sila dito. Pwede kang magdagdag ng kahit ano pang gusto mo sa homepage mo. As you can see, wala pa tayong products ngayon, kaya blanco pa to. Pero kapag nag-add na tayo, automatic silang lalabas dito. Kung pupunta tayo sa theme settings, pwede nating palitan yung logo, baguhin yung colors, at marami pang iba. So yeah, sobrang customizable siya, guys. Honestly, maganda na agad yung templates na to straight out of the box. Pero kung may gusto kang i-customize, magagawa mo yan dito. Pero gusto ko lang sabihin na huwag kayo masyado mag-focus sa design. Mas mahalaga na i-build mo yung business mo. Madalas mas iniisip ng tao na super importante ang website, pero ang totoo, hindi siya kasing crucial ng inaakala mo. Basta mukhang professional ang website mo at lahat ng themes na to ay mukhang legit at polished, okay na yan. Kung gusto nyong magdagdag ng apps, pwede kayong pumunta dito. Karamihan ng mga to nangangailangan ng Shopify 2.0 themes na hindi natin kasalukuyang ginagamit. Pero pwedeng i-check kung anong apps ang available dito. So ngayon, gumawa na tayo ng collections. Babalik ako sa main dashboard natin, tapos punta tayo sa products, tapos click natin collections. Gagawa tayo ng mga collections para ma-feature natin sila sa mga pages ng website natin. Punta tayo sa create collection at ipangalan natin to na men's. Pwede rin tayo maglagay ng description kung gusto natin.
Dito sa collection type, may dalawang options. Manual, kung gusto mong mano-manong idagdag yung products, at automated kung gusto mong automatic na i-match ang mga products sa isang condition. Maganda ang automated kung marami kang products sa catalog mo dahil automatic nitong inaayos ang mga items. Pero for this video, gagamitin natin yung manual method. Pwede rin tayo magdagdag ng collection image, tapos click natin yung save. Ngayon, balik muna tayo at gumawa pa ng isa. Gagawin natin ang women's. Same process, manual at save. Gagawa rin tayo ng isa pang collection na tatawagin nating new picks. Okay, manual ulit and save. So ngayon, meron na tayong tatlong collection. Tanggalin na natin tong isang to, delete collection. At ngayon, meron na tayong tatlong collection. Ang gagawin natin ngayon is bumalik sa products at simulan na magdagdag ng products na pwede nating ibenta. Click natin yung add your products at tatawagin natin tong product 1 para sa video na to. Dito maglalagay tayo ng description. Pwede ring auto-write, pwede ring ilagay yung descriptions. Kung gusto mong gumamit ng auto-write, pwede naman. Pwede ring ilagay yung features at keywords ng product. Tapos i-click yung auto-write. Kunwari, sweater to, warm cotton. Pwede nating ilagay keep kung okay na tayo sa description na to. At ayun, meron na tayong product description. Ngayon magdadagdag tayo ng media files. Kung kunyari, gusto natin mag-upload ng ilang images. Kaya i-click natin yung open. Kapag na-upload na, pwede natin piliin yung main photo. Ito ang magiging pangunahing image ng product. Pero kung gusto natin baguhin yung main image, pwede natin itong i-drag sa unahan. Pwede rin natin ayusin yung order ng mga photos. Para naman sa pricing, ilalagay natin yung price dito. Gawin natin $40. Pwede kang maglagay ng compare at price. Pwede rin kunwari, ilagay natin to sa $50 para makita nyo kung ano yung itsura. Tapos, pwede rin piliin kung sisingilin mo ba ng tax ang product na to or hindi. Itong part na to ay nasa back end lang, so hindi to makikita ng customers. Pero sabihin natin puhunan mo sa item na to ay $15. Papakita nito ang magiging profit mo. Highly recommended kung i-track nyo ang inventory kasi sobrang importante na alam mo kung ilan pa ang stock mo. Halimbawa, may 10 units tayo dito. Ito ang magbibigay ng notification kapag naubusan ka na ng stock. Pwede mo ring piliin ang continue selling when out of stock kung kaya mong mag-restock ng mabilis. Pwede mo ring i-click to kung meron kang SKU or barcode. Dapat din natin baguhin ang shipping info kasi makaka-apekto ito sa shipping cost. Sabihin natin ito ay 1 pound. Kung may variants ng product katulad ng mga sizes or colors, pwede mo ring idagdag yan. Hindi ko muna gagalawin yan sa video na to, pero kung gusto nyo magdagdag ng options, customizable naman yan. Dito makikita mo ang preview ng search engine listing kung paano lalabas ang product mo sa search results. Pwedeng i-click ang edit para baguhin to kung gusto mo. Isa pang mahalagang bagay sa pagpili ng tamang product category, ilagay ito sa tamang collection. Sa case na to, piliin natin ang men's at ilagay natin dito sa new picks. Okay? Tapos, i-click natin yung save. So, ayun, sweet. Na-add na natin ang first product natin. Ngayon, balik tayo dito at magdagdag ng panibagong product. Kunwari, ito si product 2. Pwedeng gamitin ang auto-write text kung gusto mo. Pero for now, skip na muna natin yan. Mag-upload na lang ako ng image. Kunwari, ito ang ibebenta natin. Ngayon, pipili tayo ng price. Gawin natin tong $219. Kung may variants kayo, click nyo lang to. Piliin ang variant name, sabihin natin color. Tapos, ilalagay natin yung mga option values. Una, blue. Tapos, magdagdag tayo ng isa pang color, green. At pwede pang magdagdag ng iba. Kapag tapos na, i-click natin yung done. Pwede natin baguhin to kung gusto natin. Actually, punta tayo sa collections. Lagay natin to sa women's at new picks. Tapos, click natin yung save. So, cool. Ngayon, may dalawa na tayong products na nagawa. Meron na rin tayong collections at nalagay na natin yung dalawang products na to sa tamang collections. Ngayon, balik tayo sa website editor natin. Ayan, nandito naman yung products natin. Pwede nating palitan tong collection na naka-feature.
So as you guys can see, naka-featured collection siya ngayon, pero instead na isang featured collection lang, pwede tayo magdagdag ng ibang collection type kung gusto natin. Dito piliin natin yung collection list. Ito yung nagpapakita ng mga collections natin. Mula dito, pwede na tayong pumili kung anong collections ang gusto nating mapakita. So i-click natin to, tapos piliin natin yung collection. Kunwari, men's. Click natin yung select. Para sa next one, piliin natin yung new picks. Click din natin yung select. At para dito sa huli, pipiliin natin yung women's. At siguraduhin na i-click nyo lang yung select, guys, kasi kung hindi, hindi siya mag-a-apply. So yeah, ngayon meron na tayong collection section dito. Meron din tayong featured products. Gusto nating tanggalin to, punta lang tayo dito. I-click to para i-hide at bam! Ayan na ang itsura niya. Feel free na mag-explore at maglaro sa settings. Sobrang fun nito, guys. Pwede ka magdagdag ng mas maraming sections kung gusto mo. Pero ang masasabi ko, huwag gawing sobrang komplikado yung website mo. Mas simple, mas maganda. Kasi ang main goal naman ng site mo is makabenta, di ba? Mas konting steps, mas konting clutter, mas madaling mako-convert ang visitors mo into actual paying customers. Ngayon, babalik tayo sa main page natin. Ang gagawin natin, isang importanteng bagay na madalas nakakalimutan ng marami. Punta tayo sa settings, click natin yan at siguraduhin nyo na maayos lahat ng settings dito. Marami kang kailangan ayusin dito at pag-usapan natin yan mamaya sa video. Pero for now, magko-configure tayo ng store policies. Sobrang importanteng mag-generate kayo ng mga policies na kakailanganin nyo sakaling magkaroon ng legal issues. Ang pinakamadaling paraan para gawin to ay click lang ang create from template. Ito ay mag-generate ng pre-populated template na ginawa mismo ng Shopify para sa'yo. Pwedeng i-review at i-edit to kung gusto mong i-personalize. Pupunta rin tayo sa privacy policy. Click natin yung create from template. Ganun din sa terms of service, create from template. Para naman sa shipping policy, dito mo pwedeng gawin yung sarili mong policy. Sa contact information, pwede mo idagdag yung gusto mo. Required to kung nasa European Union ka. Pwede mo ring i-click yung create from template. Cool! Balik na tayo sa taas. Click natin yung save para masiguradong nakasave lahat. Pagkatapos nito, i-close natin to. Tapos pupunta tayo sa navigation, then menus. Click natin yung footer menu at magdadagdag tayo ng bagong menu item sa footer. Kung gusto nating iwanan ng search function sa site mo, pwede mo siyang iwan. Pero sa case na to, i-delete ko lang kasi hindi naman natin kailangan. Ngayon, click natin ang add menu item. Halimbawa, ilalagay natin ang privacy policy. Click natin to. Tapos scroll pababa sa policies. Piliin yun at click yung add. Gawin din natin to sa shipping policy. Punta sa policies, shipping policy, tapos ulitin lang yung process. Kapag nalagay na lahat ng policies, makikita na sila dito sa footer. At okay na yan for now. Ngayon, click natin yung save menu. Sa ilalim ng footer, siguraduhin mong naka-enable ang quick links para visible sila sa page. At ayun, dito na ito mag-a-appear. Kung gusto nyo na naka-enable tong subscribe to our emails, pwede nyo iwan ng ganyan. Pero kung ayaw nyo, pwede nyo i-uncheck. I do recommend na maglagay kayo ng email collection box dito kasi sobrang importante ito pagdating sa sales. Pwede rin nating i-check ang show policy links. Kung gusto nyo na lumabas sila sa ilalim, sa ganung paraan pwede nating i-remove to at para mas malinis tignan. At syempre pwede rin nating i-adjust ang spacing, colors at iba pang settings. Ngayon, pagdating naman sa main menu, hindi pa natin ito napapag-usapan. Punta tayo sa navigation, tapos main menu. Dito natin pipiliin kung ano ang ipapakita natin sa main menu. Sa ngayon, meron tayong home, catalog at contract. Kung gusto nyo mag-add ng bagong menu item na nakalink sa bagong page, i-click mo lang to. Halimbawa, gusto natin idagdag ang collections. I-search natin ang link, tapos piliin natin all collections. Click add, tapos click yung save menu.
Ngayon, naka-add na to sa website natin. Ayan, lumabas na dito ang collections. Kung gusto natin baguhin ang order nito, madali lang. I-drag lang natin to kung saan natin gusto, tapos click natin ulit yung save menu. Laging tandaan na i-click ang save menu, guys. Ngayon, bago ko makalimutan, isang bagay na kailangan nyong gawin ay siguraduhin na maganda ang itsura ng website nyo sa mobile. Gagawin natin is pumunta dito sa taas, i-click yung maliit na desktop icon, at makikita natin na pwede tayong pumili mula sa mobile view, desktop view, at full screen view. Hindi naman to sobrang importante, pero ang desktop at mobile view ay very important. So, i-click natin yung mobile. Kung hindi nyo masyadong ginalaw ang layout sa desktop, dapat okay na to. Lahat ng themes na to ay professionally designed at ginawa para magmukhang maayos sa mobile. Dahil karamihan ng customers nyo ay dito magsha-shop. Siguraduhin nyong dumaan sa lahat ng sections at i-check kung maayos lahat. Ang mga changes na gagawin natin sa mobile view ay hindi lang nagtatranslate sa desktop, na maganda rin kasi may flexibility tayo. Pero yeah, overall mukhang maganda na to. Kaya masasabi natin na safe na tayo for mobile. Balik na tayo sa desktop view. Ngayon, punta naman tayo sa preferences. Siguraduhin nyo na lahat ng information dito ay kumpleto. Hindi ko na to lalagyan ng full walkthrough sa video na to kasi medyo matagal at gusto ko tong gawing concise. Pero siguraduhin nyo na punan to ng tama. Kung may Google Analytics account kayo, siguraduhin nyo i-paste ang tracking code nyo sa Google mula dito. I-set up nyo rin ang Facebook Pixel kung meron kayo. Kung nagra-run kayo ng ads at gusto nyo i-track ang customer behavior, sobrang importante nito. Sa ngayon, hindi pa visible ang site natin, naka-password protect pa siya. Kaya ang gagawin natin ay i-click ang Pick a Plan dito at makapili tayo ng tatlong available plans nila. Meron silang basic plan, Shopify plan at advanced plan. Ngayon, kung gagamitin nyo yung link sa baba, makakakuha kayo ng super sulit na deal. $1 lang per month para sa unang 3 buwan. Ang Shopify plan ang pinaka-popular, pero kung nagsisimula ka pa lang, malamang ang pipiliin mo ay yung basic plan. Pwede nyong i-compare ang mga plans. Siyempre, mas maraming features ang Shopify at advanced plans. May mababang transaction fees at may mas magandang shipping discount. May starter plan din kung gusto niyo ng pinakamurang option, pero ito ay pang social media at messaging apps lang. Para sa karamihan sa inyo, ang pinaka-recommended ko ay ang basic plan. So, i-click natin to, i-confirm ang billing cycle natin at i-enter ang information dito. Next, piliin natin ang payment method natin. Kapag nilagay na ang information, click natin yung start plan. Cool! Ngayon, babalik tayo sa preferences. Punta tayo sa password protection, i-uncheck natin tong box, tapos i-click yung save. Ngayon natapos na natin to, punta tayo sa settings, tapos siguraduhin natin na tama ang lahat ng information dito. Una, pupunta tayo sa store details, i-check natin kung tama ang store name at address. Susunod, punta tayo sa payments at pipili tayo ng payment method na gagamitin natin. Para sa karamihan sa inyo, highly recommended ko ang Shopify Payments. Ito ang built-in payment processing system nila na may charge na 2.9% plus 30 cents per transaction. Very typical rate to. Ina-accept nito ang mga payment methods kaya sobrang convenient. Para makompleto ang setup, i-click nyo lang to. Pwede rin kayo magdagdag ng additional payment methods tulad ng PayPal or Amazon Pay kung gusto nyo. Pagkatapos nito, pupunta kayo sa checkout tapos customize natin yung checkout process. So i-click lang natin yung button na yan. Ito yung typical Shopify checkout page. Maganda na agad yung itsura niya. Kung gusto nyo baguhin kahit ano dito, i-click nyo lang to para mapunta sa theme settings at dun mo siya pwede i-customize. Pwede mo rin baguhin kung paano makikipag-ugnayan ng customer sa checkout. Piliin kung anong customer information ang gusto mong inquire sa kanila. Personally, susundin natin kung ano ang recommended settings nila. May mga advanced options din tulad ng abandoned checkout emails, Highly recommended kong iset to para automatic na magpapadala ng follow-up email kapag may naiwan sa cart ang customers mo. Pagkatapos nito, pupunta tayo sa shipping and delivery. Dito natin i-manage ang shipping rates natin. Click lang natin yung manage dito. Maraming paraan kung paano mo to pwedeng i-set up. Ang gagawin ko dito ay check kung maayos ang settings para sa domestic shipping. Mas okay din na maglagay ng free shipping option in my opinion. Kaya after a certain amount, sabihin natin $50 sa case na to, magkakaroon sila ng free shipping. Pwede ka rin magdagdag ng more shipping rates or mag-delete ng iba kung gusto mo. Para sa international shipping, medyo iba to. Pwede kayong pumili kung anong carriers ang gusto nyong gamitin. At kadalasan, nakakalculate to sa timbang ng item at kung saan to papadala. Personally, i-recommend kong iwan nyo na lang to as is. At syempre, siguraduhin nyo i-click ang save sa baba para ma-save ang changes. Pagdating naman sa taxes and duties, importante rin to. Kung nagbebenta ka sa isang lugar na may sales tax at nagbebenta ka ng physical products, malamang kailangan mong mag-charge ng sales per tax. Siguraduhin mong maayos ang sales tax account mo para ma-remit mo ng tama ang taxes mo. Hindi na natin to masyadong didiscuss sa video na to. Pero siguraduhin mong maayos ang settings dito. Next, pupunta tayo sa domains at sobrang importante nito. Ayaw natin ng shop link na mukhang generic. Ayaw natin na may My Shopify sa link kasi hindi ito mukhang professional. Ang dapat mong gawin ay bumili ng bagong domain or i-connect ang existing domain na meron ka na. Dali lang itong gawin. Kapag kinlik natin to, pwede tayong mag-search ng domains at bumili ng direkta sa Shopify. Pwede rin tayong bumaba dito para i-set up ang different languages na pwede nating i-offer sa website natin. Depende to sa location mo at kung sino ang gusto mong i-target na audience. So ayun, basically ganyan yung masaset up ang isang website. Pagkatapos nyong gawin lahat ng yan, pwede tayong bumalik sa editor natin, i-click yung tatlong dots, tapos i-click yung view para makita natin yung actual website natin. Overall, maganda na agad yung itsura niya. Nagawa na natin to in like, what, 20 minutes? Pero kung mag-explore pa kayo at maglalaro sa customization, mas mapapaganda niyo pa to ng todo. Pumili ng theme na babagay sa product at branding nyo. Yung Shopify, isa sa pinaka-popular na e-commerce platforms na pwedeng gamitin para sa website mo. Madaming online stores ang gumagamit nito, kaya talagang solid choice siya. At tulad ng sinabi ko kanina, kung gagamitin niyo yung link sa baba, makukuha niyo ang Shopify sa halagang $1 per month sa loob ng 3 buwan, which is super amazing deal. Anyways, sana nagustuhan niyo tong video na to. Ginawa ko tong mabilis, madali at madaling maintindihan para sa kahit sinong beginner. So kung gusto niyo gumawa ng sarili niyong online store, sana naging helpful tong video na to para sa inyo. Kung hindi mo pa nagagamit yung link sa baba, gamitin mo na para makapag-create ng free store at highly recommended kung sundan mo to step by step kasi ang dami ng steps na kinover natin sa video na to. Anyways, sobrang salamat sa oras nyo. Kung nagustuhan nyo tong video, i-hit nyo ang like button at mag-subscribe na rin for more content like this. Buong channel na to ay dedicated sa pagbibigay ng free guides at tutorials para matulungan kayo magsimula ng business nyo. Thank you so much and takits tayo sa next video.